Share ko lang mga kaibigan para sa mga naka-manual transmission, lalo na to sa mga L three hundred. Sa experience ko lang ito. So pag ang inyong shifter ay mahirap na ipasok, o kaya sobrang laki na ng play na ganyan, around the world na. So ang pwede ninyo i-check ay yung shifter bushing. Kahit yung ano, yung floor shifter, yung hindi ganito sa column shift. Yung floor shifter, yung normal na kambyo nasa sahig. Ito po ang i-check nyo, yung mga bushing. Ayan. Kita nyo to? Ito yung kambyo niyan eh. Connected yan dito. Tapos dadalhin nyo doon sa kable sa itaas. Tapos papunta yan sa transmission. Dalawa po yan. Ito. Shifter cable. Ito rod. Ito cable, kable. Ito yung rod, yung bakal. So ang pwede nyo gawin dyan, pwede nyo pamasin siya pa ng sleeve na bushing, parang singsing, para mawala yung clearance niya doon. Yung iba, garden hose, pwede rin naman. Para lang mawala yung malaking clearance na yan. At makikita nyo yung shifting, minsan hindi naman kailangan ibaba yung transmission. Dito lang muna ang problema. Yan. Kahit yung mga ginawa ko noong nakaraan, yung mga nirescue ko na Ford, yung ayaw pumasok ng kambyo, hirap siya pumasok, yung pala, sobrang durog na. Durog na yung bushing niya sa shifting cable. Oh. Nung inayos ko yung pwesto, hindi na siya mahirap ipasok yung kambyo. Akala nila baba transmission. So ganun din sa iba, ina-adjust lang natin yung kable. Yung mga may thread, kulang lang sa tulak kasi naluma na. Tapos hindi na siya mahirap ipasok sa primera, hindi na mahirap isegunda. Dahil po yan, may kaya may mga adjustment, may mga thread. Yan. Parang pwede mo siya i-adjust, ilalapit mo rito or ilalayo mo, or pabushingan mo na lang para talagang wala rin kalansing sa takbo. Kasi kakalansing yan eh. Kala mo caliper, pang ilalim. Meron totoo, ayan, sa kambyo. Sa kambyo ang problema. Ayun lang po, hindi lahat ng hard shifting o yung mahirap i-cambio ay laging clutch lining, secondary, primary. Minsan, ito lang po yan. Sa mga shifting cable bushing, shifter rod bushing, ayan, check nyo lang. Sharing is caring. Bye-bye.